Kamusta mga kabeshi? Welcome back sa aking YouTube channel. And for today's vlog mga kabeshi, unahin ko po muna itong ating uh, mga subscriber na patuloy na sumusuporta sa ating Kabeshi's product. Meron pong umorder po sa atin. Maraming maraming salamat po. Yan. At si Daddy na lang po ang magbabalot. Thank you so much, Daddy. Meron tayong suka, dried fish, at shorts. At yung iba, Daddy, ay nag-aantay pa rin ako ng delivery ng boneless dilis.
Dada, Mommy. Ada, Mommy.
Yes. Wow, thank you so much, Daddy. Tapos na agad. Yan, and shout out po kay Ma'am Rain of San Fernando Cities. Wow, sa Pampanga ito.
Shout out.
Shout out po. Shout out to Ma'am Arsen Apostol of Bagong Bayan, Nueva Ecija. Shout out po.
Shout out po.
Salamat po sa pag-order at mamaya lang i-collect na ito ng Shopee Express.
Ayan, done.
Shout out po kay uh, Sir Renz of Las Piñas. God bless po. Salamat po sa pag-order. At doon po sa iba pa, ay ako lang po ay umorder. At ako po ay mag-update po sa inyo once na nandito na yung ating boneless dilis. Isa sa ating bestseller ay ubos na agad.
At ano po kayo? Uh, message po kayo sa Tarashoot T V Facebook page kung meron kayong mga order. Kasi po yung Shopee ay uh, hindi pa namin na-update pero lang kaming ibang inaayos, no? Gawa nang nag-update na po si Shopee. So may mga inaayos pa kami doon. Kaya yung ibang item makikita nyo, hindi na available doon pero may stock kami.
Pero may stock po kami.
Yes, hindi lang po namin na ma-update kasi ano po, may inaayos lang kami kay Shopee.
Big.
Yan, salamat po.
Excited.
Mm.
Yan mga kabeshi, ngayon po ay magluluto ako ng spaghetti. At ang aking babi, nagkumakain ng snacks. Ang kanyang favorite, pita. Iniisa-isa niya. Ito po ang aking mga ingredients. Meron akong minced pork, hotdog, few pieces lang naman, carrots, at syempre ang butter at cheese. Meron akong tomato sauce, Hans, at ito pong spaghetti pasta. Nagpapakulo lang akong ng tubig na may mantika at asin. At akin ang ilalagay itong spaghetti pasta. At pinapalambot ko na itong ating pasta. Kuluan ng mga kabeshi.
Wow! Tama. Within three minutes nga, oh. Okay na po itong pasta. Ahuinin na natin mga kabeshi. Ayan at na-drain ko na. Nilagyan ko po ng butter itong ating pasta para magkalasa. Akin nang ihahalo. At sisimulan ko nang gawin yung ating sauce. Nagigisa na po ako ng bawang at sibuyas. Nilagay ko na po mga kabeshi ang iba pang ingredients. May hotdog, carrot, saka pork giniling. At ngayon naman ay ilalagay ko na ang ating tomato sauce. Nailagay ko na po ang sauce ng ating spaghetti mga kabeshi. At ito yung ating sauce mga kabeshi. Bali nilagyan ko rin po ito ng gatas, condensed. Pero konti lang. At ilalagay ko na dito itong ating pasta. At paghahaluin ko na. Wow! Tumigas ng konti yung pasta. Mix na natin. At luto na ang ating spaghetti mga kabeshi. Ready na sa merienda po ni Andres. Akin lang pong yayari-yari ng cheese. Ito na po ang ating spaghetti. At bali nilagyan ko na rin siya ng cheese. Excited nang kumain si Bobby. Waiting na lang kami kay Andres. Kain po tayo mga kabeshi. Hindi na po mapakali si Bobby. Waiting na sa kuya. Waiting ka na sa kuya. <laughs> Laki-laki po ni Bobby. Sabi ni Mama ay ang bigat daw po. <laughs> Yes, kakagising lang ng aming Andres. Hallelujah, Jesus, oh God. Lord, marami pong salamat sa pagkain aming pagsasaluhan. Pagpalain mo nga po ito at may kalakasan ng aming katawan. In Jesus' name, Amen.
Amen.
Andres, look oh!
Oh, dami.
Mommy cook a spaghetti for Andres.
<laughs> Dami, mami.
Yes.
Aba, mami.
Birthday din ngayon ng Kuya Tutoy.
Mm-mm. Oh, picture mo na, mami.
Happy
Birthday nga pala ni Totoy.
picture.
Ayan na rin po si Bobby.
Si Bobby, una ko na pinakain ng kanyang biscuit.
Mm. So, busog pa siya na. Pero alam niya, mami, nung kayo ni Andres ay naka, nandyan na, si Bobby nagagahol po pagpunta dyan.
Hindi din. Mm-mm. Andres, uh, your bread. Andres likes bread than Daddy.
Nakakatuwa kahapon, mami.
Oo.
Ay, di ba tayo nasa airport?
Oo, pansit. Oo.
Tapos, <laughs> tapos ay meron daw kasing edad ni Andres na naghihintay din.
Learn. Oo. Ah.
Tapos ay kalong siya nung, ma- nung mami niya.
Like this, oh.
Kalong siya nung mami niya. Tapos meron pacifier.
Oo.
<laughs> Sabi ni Andres, "Mommy, what is that?
Kaya nga.
Mommy, what is that?" Tinuturo yung pacifier.
Eh, kailangan namang sabihin natin. Ay, sabi natin.
Oh, sabi ko, "Pacifier. It's a pacifier."
Mm.
Sabi ni Andres, pa, ano? Nung una, fire? Fire?
Fire?
Sabi ko, no, pacifier. Pacif. Tapos nabibigkas naman niya, pacifier. Tapos yung mami eh, parang, yung mami parang gusto nang umalis, gusto nang lumipat at parang napapahiya na yung anak niya na may pacifier.
Mm. Mm.
<laughs> Na kasing laki ni Andres.
Mm.
So yun, nakakatuwa lang na okay din naman ang may pacifier, mami, no?
Magkaedad sila.
Parang pang ano ba yun?
Mm. Shooting.
Mm, for soothing. Si Andres kasi ayaw niya, no?
Mm. Mm. Baka sa Bobby. Meron silang pacifier, pero sila na mismo yung nag-ano.
Oo, ah, ayaw nila. <laughs> Naiinis.
Instead, si Andres, ang kanyang pangpasut ay yung pag hinawakan yung kanyang,
Ah, ganon.
yung iba naman pacifier.
Pusot.
Si Bobby naman, ut-ut.
Mm.
So, parang pacifier din yung kay Bobby.
Oo, ganon.
Pero sabi nila, dapat daw iyon hanggang mga six months to nine months max.
Ganon.
Kasi pag beyond that, pag beyond that daw, na ano yung, hindi na siya healthy.
Pagka yung ganyang two years na. Tit.
May, may mga nagsasabi rin sa akin dati na yung teeth daw na-alter.
Na, nau, nausngal.
Mm. Mm, may ganun. May ganun. Eh, hindi ko lang din sure kasi nga hindi ko naranasan mag-pacifier sila Andres.
Hmm. Kaya si Andres po, pagkakasama na namin, ang, ang ingay niya po, lahat tinatanong, "What is that?
Mm, lahat eh.
What is that?"
Daddy, what is that? What is that?
<laughs> Ako nahihiya na din dun sa mami na kung ituro pa naman ni Andres yung yung bata na kasing edad niya, katabi namin, nasa una, nasa unahan namin.
Mm. Oo.
"What is that?"
Mm. Parang anong-ano siya, no? Well, ano nga naman siya sa pacifier.
Mm-mm. Tapos ay nung makakita ng ano, mami, amaze na amaze siya. Yung malaking eroplano.
Eroplano.
Habang nagdadrive ako, sa may Pasay yun eh, habang nagdadrive ako, biglang dumaan, pa, pa-landing na.
Mm.
Sabi niya, "Tito Baron! Tito Baron!" <laughs>
Transit first.
Oh, pansit first.
Yeah.
Andres, I see airplane. Sabi niya, so fast, so big. Galing niya. Yan, thank you, Lord. Nakaka-proud naman. Ako lang po ay proud.
Big open.
Oo, oh, hindi niya pa makalimutan, mami.
Laki naman talaga, no?
Pag, yes.
Biglang gumano sa harapan natin.
Pagka ano ni Ate Mahal, pagkakita niya kay Ate Mahal, "Ate Mahal, big!" <laughs> Nakakatawa lang po may toddler talaga. Yung parang napaka-genuine nung kanilang ano, reaksyon na first time makakita ng eroplano, first time makakita niya ng malalaking building.
Reaction. Mm. Mm, mm.
Tuwan-tuwa siya, wow, daming building.
What this?
Mm.
Mm. Eat more.
Eat more. Eat ka na rin, Daddy.
Not this one.
Mm-mm.
Mm.
No.
Look at Mommy, oh.
Kagigising pa po ni Andres.
Mommy, this rubbish.
What? Take out?
No.
What? Put here?
This.
Mm.
And then this one?
This.
Mm. Eat, eat.
And then eat?
This.
Put here?
This.
Oh.
Hindi naman to palaman.
Nagpapalambing lang yan, mami, at kakagising.
Mm.
Yung isa po, tingnan mo naman, oh. <laughs>
Sarap.
Yan, kain po tayo.
<laughs>
Ngayon nga pala ay birthday ni Toto, yung bunsong anak ni Baron.
Happy birthday, Tutoy.
Happy birthday!
Kami na kay pag-birthday yan.
Yan.
Para na rin kami nakipag-birthday yan.
Ang mama.
Ah, ah, nasa taas.
Ah, okay. <laughs> So, ubos ka agad niya yung teether niya.
Mm.
Maganda yung teether na yun, mabilis matunaw.
Mm-mm.
Meron pong isang ano, meron pong isang kinakain si Bobby. Oh, parang nere nang hindi. Dumi oh, <laughs> ano.
More.
Parang meron pa, mami. Patunaw mo muna, meron pa.
Ito na na.
Nakadikit pa lang sa ano, hindi na. Merong isa yung Cerelac. Yung Cerelac na star. Ayun po.
Mm-mm.
Delikado po yun sa ganyan, sa eight to nine months. Nakalagay doon ay nine months up.
Mm.
Eh, pinakain ni mami si Bobby. Aba, hindi pa kaya.
Mm-mm.
Si Bobby, ano, nahihirinan.
Sarap.
No, nahi, nahihirinan siya.
Kain ka na daw.
Gawa ng, gawa ng inaano ng buo.
Mm-mm.
Sinusubo ni Bobby ng buo, nilulunok.
Mm-mm.
Ay, hindi siya mabilis matunaw.
Mm-mm.
Hindi katulad niyan po, itong teether. Pagka nabasa siya, lumapat sa iyong laway, tunaw agad. Oh. Kaya kahit ilahat niya, okay yan.
Pero kumakain na rin si Bobby ng iba pang
I eat.
Mm-mm.
gulay, tsaka chicken.
Ayan, chicken, no?
Favorite niya yung chicken.
Alam niya. Favorite niya ang chicken, guys. Nung matikman niya yung chicken, mama, eh, no?
Mm-mm.
Gustong gusto niya.
Maya-maya, papakainin ko na rin siya ng rice.
Oo.
Gawa na si Bobby, eh, rice.
Mm-mm.
Ma-rice yung tao.
Maki-rice. Kaya kain po tayo. At ako'y kakain na din. Kakagising po ni Andres. Thank you, Lord. Ang haba ng kanyang tulog.
Mm-mm. Haba nga.
<laughs> Titimpla rin po si Mami ng kape. Thank you, Mami.
Mm-mm.
Tapos si Andres, Mami, ito yung may ginagawa ako.
Mm-mm.
Lalapit siya. Daddy, what you're doing? Daddy, what you're doing? Tapos yun, kailangan ko siyang i-explain sa kanya.
Mm-mm.
Basta may ginagawa ako.
Wow. Wow.
Okay.
Yes.
Your, your water.
But you water.
Yes, water there!
Where is it?
<laughs> Tinuro niya.
Oh, <laughs> Mommy never see.
<laughs>
<laughs>
Lakas naman ang kain ako.
Oo, kain ka na, Dad. Lakas po kumain ni Andres.
<laughs> Dami nga namang niluto ng mami.
<laughs> Nagulat din ako. Sabi ko, ba't parang dami na bigla?
Pahingi mo si Namonay.
Oo.
Punta naman din ng mama eh. Padala mo.
Mm.
Ang dami niyan. Wow.
Ang dami nga. <laughs> Tatatlo lang tayo, napadami na.
<laughs> Mm.
Kain na si Daddy.
May nakuha yata si Andres sa something. Sarap, mami.
Oh.
Mm. Sarap, mami. Sabi ni Andres.
<laughs> Love na love ko yun si Andres, Daddy. I wanna cook more.
Lasang McDo.
<laughs>
Hindi Jollibee, ah, McDo.
Sarap daw, Mommy.
<laughs>
Are you done?
Yes, I'm finished. Sarap it is. Wa!
Are you done?
<laughs> Wa!
Mm.
Mamaya, subuan na kita ng rice, okay? Dinner time mo na. Ulam po namin ay sinigang kanina. Ay may sabaw pa. Yes. Yes.
Sarap, mami.
Mm.
<laughs>
Mm.
No.
Ah, magkaiba ba ito saka yun?
Butter saka cheese.
Mommy.
Good answer! <laughs>
<laughs> I love you, Andres. I love you.
More pansit pa daw, Daddy.
Bo! Sino?
Andres.
Bo!
We want pasta.
Pasta. Not pansit, it's pasta. Si Baba, eh, binigyan ko na rin ng pasta, pero konti-konti lang.
Dada. Dada.
The mind governed by the flesh is death, but the mind governed by the Spirit is life and peace. Romans eight to six N I V.